dito. Tulak mo dito. Uli, tulak mo. Yan, tulak mo. Dito, sasakay ka. Yan. O, dito marap. Dito marap. Uli, tulak mo na. Tutulak mo muna. Tutulak mo muna. O, sakay mo na. Yan. Sakay, sakay, sakay. Yan. <laughs> Galing ni Snoopy. O, dito. Ulitin <laughs> mo dito, dito. Tumalay-layo. Tulak Tulak mo. Sakay, sakay, sakay. Uri, uri, oh, naiwan ka. Sakay, sakay. Uri. Good. Pati to marap. Sakay, Snoopy, sakay. Sige lang, okay lang yung mo na yan. Sakay daw. Ayan, pag sinabi sa kaya, ganyan na, o. O, oh, go do ito. O, sakit, damdang. Panik. Ayan. Good, girl. See, snow. Ulit, ayusin mo, talon dito. Ayan, talon. Huwag mo yung sasahid yung paa. Sinasahid mo yung paa, ay, madayaki. O, talon. Ay, sinasahid talaga. <laughs> Iyan muna. oh Ulitin mo. Babalik. O, o sumasahid yung paa mo eh. Masasaktan ka nyan. O, panik. O, balik. O, yan. O, balik. Yan. O, nakukuha na mga paunti-unti. O, balik. O, balik. Yan. O, dito. Balik. Yan. Good. O, dito. Balik. O, balik. Talon. Talon. Good boy. Ay, good girl pala. Sorry. Sorry. <laughs> oh di to oh, dito. Dito, dito. Oh, dito, dito. Dito. Oh, dito oh di to di to nanti di kau paham mereka mau oh di to yang di to ya di to ya nanti to oh di to di to yang di to direcure cuy dong direcure cuy ya di to mau kamu good dong di to oh mereka mereka

Maghihintay. Maghihintay tawagin ha. Maghihintay tawagin. Maghihintay tawagin. Maghihintay. Stupid. Good. Ang <laughs> bilis eh, sorry. <laughs> Tara, ulit ka rin. Maghihintay ha. O, tama yung ginawa mo. Maghihintay. Mag Maghihintay. Maghihintay. Yan ka lang. Uy, ka, ano, distract tuloy sa solo eh. Natakpan mo rin kasi. Solo, dito ko muna solo. <laughs> Sabi niya, natakpan na ko ni solo. Solo, dito mo. Sabi ko muna solo. Okay, oh, Snoopy. Pigot. Good. May ga. Ulit, ulit, ulit. Ulit. Ayan. Magugulong ka, ha? Magugulong. Ito, Snoopy. Panik. Baba. Ulit, ulit. Dito, bueno. Bueno. Oh, no, mamaya ka, sorry. Mamaya ka. Snoopy. Oh, baba. Dito, baba. Parin ko na. Uli, tuli, tuli. Snoopy. Uli, tayo mo. Tayo siya tulo. Yan. Oh, baba. Dito. Baba dito. Yan. Good. Dito. Baba. Baba ka. Yan. Yan.